No, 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 no. Diyos mio. Grabe ang lalim niyan. Montero daw nahulog. Bigla naman ako nervyos doon. Good morning mga brother. Alright. So andito tayo sa Edralin Resort sa pangalawang pagkakataon dito sa Cervantes. Galing tayo kahapon ng Abatan, pumunta tayo ng Mankayan. Yung vlog natin ng nakaraan ay naligo ako dyan sa may Hot Spring Resort sa may malapit sa bayan ng Cervantes. So ngayon naman, pupuntahan natin ay banda rito. Papunta to ng Mankayan pero merong tulay. Ay doon sa ilog na yun ay may resort at may hot spring din sila. Good morning, Cervantes! Woohoo! Yun pala, tama yun nga yun. Eto. Ang dami rin pala, oh. Ang daming mga cottages dito. Hot spring, baby. Hot spring. 7 pools meron dito. Ito mainit to. Apay napudot amin dati mano?
Oy.
Pati DJ?
Kumunti yung tubig, totoo pala. Hindi ganito ah.
Oo.
Hindi ganito kalakas yung tubig.
Ah, dati malakas talaga yan.
Malakas, kaya mainit pa kamo.
Ah, ngayon hindi na masyado. Meron pa daw isang resort dun sa kabila na yun daw yung sobrang init. Ito hindi masyado to pero mainit na para sa akin to. Ah. Tangina, mainit nga ito. Hanggang pusod yung lalim niya. Woo.
Yun nga, tapos na tayo maligo. <laughs> Inaantok na ako sa sobrang relax. So siguro tulog muna ako dun saglit. <laughs> Inantok talaga ako eh. Pero mga 10, tsaka tayo lalarga. Pasado alas 9 na ng umaga, time check natin. Kasi umalis tayo dun sa resort kanina, alas 6. So <laughs> 3 oras tayo nakalublob dito. Solid. Merong 5 resorts sa aking pagkakaalam na may hot spring dito. Meron pa dun sa baba sa may mas malapit sa bayan. At saka ito. Katabi mismo ng tulay. Yan. Pag galing kayo ng Mankayan, baba, tabi mismo ng tulay. Yan na yung tulay. At saka yung pinanggagalingan ng tubig nga pala dito sa taas. Yan, sa taas ng bundok na to. So merong mga hose lang na nanggagaling dun sa source. Pababa, papunta dito. So yung kwento na ito nga pala ay simula nung naglumindol nung nakaraang buwan, humina. Tapos dun sa kabilang resort, dun nalipat yung lakas ng tubig, <laughs> yung hot spring. Kahit sila nagtataka rin yung mga naliligo dito. Yeah. First time ko palang madaanan itong bahagi dito sa Cervantes, paakyat ng Bessang Pass. Lagi kong dinadaanan yan, pabaliktad, pa-reverse, doon ako sa Tagudin nag-uumpisa. So ngayon naman, dito tayo magsimula sa Cervantes, pababa, papunta ng Tagudin. Eh, may halo-halo dun, no? Maghalo-halo kaya muna tayo. <laughs> Simula na akyatan. Bessang Pass! Here I come! Reverse climb to Bessang Pass. Oh. Hi. Hi. <laughs> Grabing sharp curve yan. Ito medyo mataas-taas na tayo. Grabe naman clearance na itong <laughs> ito yung mga matitinding hairpin curve sa part na to.
Kurbada galore. Mga hairpin, yeah boy. <laughs> Magsawa ka. Dito na tayo sa may waiting shed. Kasi magandang tambayan to eh. Maganda rin to kasi may lay-by siya. Meron siyang space dito. Pwede niyong i-parking yung motor. Yun no, di ba? Solid. Tsaka yung likod natin, lagpasan lang natin itong bundok na to, itong matangkad na yan. Yan na yung monumento. Ano nga pala, magandang balita to kasi last time na pumunta ako dito sa Cervantes, walang signal kahit dito noon, walang signal ata ng cellphone. Pero ngayon napakalakas. Smart, naka 4G na siya. Mabilis yung internet, naka 4G ako dito sa part na to ng bundok. Doon sa baba rin, pero sa baba sa may Cervantes Bayan, merong spot na mabilis lang, hindi yung buong area ng Cervantes. Grabing Bessang Pass, ano? Hindi siya nakakasawa. Iba pa rin yung vibes talaga dito eh. Feeling mo nasa ano ka na eh. Alam mo yun, nasa Benguet ka na, mga ganun. Pero Ilocos Sur pala to. <laughs> Sa Ilocos Norte naman, meron naman silang ano, Ilocos Norte to Apayao Road. Dito sa Ilocos Sur, meron tayo na itong Bessang Pass. Tsaka Quirino Skyline. Banda rito yung dinaanan natin noong nakarang araw. Bakun Kibungan yung banda rito. Wala naman, so far, so far, so good. Bessang Pass Monument. Ah, ito yung may gumuho sa ilalim ng daan, no? Kita nyo? <laughs> Para natuloy siyang kuweba. Incredible, mi amigos. Namamangha pa rin ako. Yan, kadugtong na ito ang Tirad Pass, itong mountain range na to. Yan na yata yung Tirad Pass eh. Grabe, no? Super majestic, man.
Oh. Bayawak, bayawak, bayawak. <laughs> And ladies and gentlemen, the majestic mountain of Bessang Pass. Grabe, nahulog oh. Laking bato. My Lord. Nabigla naman ako doon sa uwang na yun. What the heck? Ano yung nahulog dyan? Ang lalaking truck na dumadaan dito. No, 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 no. Grabe ang lalim niyan. Nyat natin nagnong?
Ilugan, Montero.
Montero? Oh, grabe. Montero daw nahulog. Bigla naman ako nervyos doon. <laughs> Ang lalim na bangin yan, guys. Napakalalim niyan.
Saan kaya dito? Hindi ko makita eh. Nong, ano pa natin nagdidilugan ta?
Kalman.
Di kalman pay?
Di malon.
Naala da di taunan?
Oy, inpaipan mi hospital.
Nabiyag pay?
Nabiyag may lang ti fracture.
Ha?
Talo dan sa kano.
Naimbagat niya diretso pa ba?
Kurang garon. Ijay imbag ata ijay nga bandak nagpaas jay nga napan baba.
Hoy, hoy. Tatlo daw na nakasakay doon sa Montero. Sabi sa akin ni Kuya, buhay naman daw, so that's good. Sabi naman ni Kuya, hindi naman daw dumire-diretso todo doon sa may bangin hanggang dyan sa pinakababa dyan. Kasi kung dumire-diretso yan, abay, masama ang kalalagyan yan. Ganun ka-tricky itong dumaan sa mga bundok guys, lalo na ngayong tagulan. Kaya doble ingat. Kasi nag-offer ako kay sir eh, yung police, kung pwede kong palipar ng drone. Kasi iniisip ko kanina, bagong ano pa lang, bagong hulog. Kaya kako baka makatulong yung drone shot kung saan nila hanapin yung sasakyan. Eh, sabi niya wag na daw. Ayun, nalaman-laman ko. Eh kahapon pa pala yan. At na-rescue na nga yung mga, ayun oh. So yun guys, ingat-ingat sa pagbabiyahe sa mga mountain roads, hindi lang dito sa Bessang Pass. Lalo na ngayong tagulan. Napakadaming landslide niyan. Napuntahan ko na to dati. Itong resort na to. Ay. Doing good. Ikumpara nyo naman yung hanging bridge na pinuntahan natin doon sa Mankayan. Di ba? Ito napaka-stable oh. Kahit wala akong kapit-kapit eh. Kita nyo naman kung gaano kalapad yan. Ayun, grabe, lalaki mga bato. Kahapon di ko nakayanan doon sa Mankayan. Ngayon, oh, ito. Ano kayo ngayon? <laughs> Rosadan Suyo pa rin naman. Kain muna tayo, gutom na ako. <laughs> Gutom na ako, hindi pa tayo nag-aagahan actually. Beef steak tsaka papaitan. Papaitan kaso walang sabaw. Ay, ito ba yun? Anyway, kain muna tayo. Puro baka yan. Kahapon, puro baka rin ang kinain natin doon sa may Mankayan at saka doon sa Abatan, Benguet. Itong daan na to yung papuntang Sigay, Ilocos Sur. Tignan natin yung mga... I-check lang natin yung mga ibang falls dyan kasi may mga tourist destination din dyan sa may unahan. Para may idea rin kayo kung gusto niyo pumunta rito. Tara, mahirap daw yung daan dito eh. One way daw yung daan dito. <laughs> Tignan natin. Papasubo na naman tayo dito di oras. One way road to the paradise. Oh, ito na nga, one way na nga. Paano may makasalubong tayong four wheels? Ito na yung ilog oh. At sabi ko nga sa inyo, itong ilog pa lang na to, solve na solve ka na dyan eh. Oh yun oh, ganda dun.
Diyos mio. One way road nga. How di Carabao Batoten. Whoops. Ay, so, Diyos mio. Wait a second. Ito, packet na to ah. Uy, grabe yung liguan dyan. Halatang napakalalim dyan. Teka lang, papakita ko sa inyo. Ayun oh. Wait ah, wait ah. Yun. Halatang napakalalim niyan. Kulay green na. Pero masarap maligo dyan ah. So again guys, ito yung daan papuntang Sigay, Ilocos Sur ha. Kung saan nyo makikita yung pinakamataas na falls sa buong Ilocos Sur. Pero hindi natin pupuntahan yun ha. Sasaglitin lang natin yung mga pasyalang iba dito. Wait a second, ay. Balbaon. Ah, baka ito. Parang may konting lubak dito. Maiksi lang naman pero ay, baka mamaya madulas eh. Oops. Swabe lang naman. Ay, may tulay tayo na nakikita dito. Diyos mio. Yep. Oh, aray, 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 aray. <laughs> Oh, matarik-tarik din to ha. Matagal ko nang hinahanap to sa mapa eh. Hindi ko masyado makita. Oh, teka lang, ba't dalawa? Ayun, Sangbay Ragsak. Oh. Diyos mio.
Grabe ang tarik na ito mga brother. Wow! Holy moly! <laughs> Ayun, ang ganda nga dito brother. Ang ganda nga dito. Ayun yata. Sa part na yun. Naku, ang taas pa natin. Ibig sabihin mahaba-habang babaan pa yan. Teka lang. Ito mga kape guys oh. Ayan, mga tanim na kape. Barako. So nandito tayo sa station ata to ng mga nagbabantay na sa falls. Entrance fee 20 pesos. Kaso walang tao. Tara, diretso na natin sa baba. Yun yung falls guys.
So alauna na, 1:30 ng hapon. Panalo to, worth it yung pagod natin pagbaba rito. Solong-solo natin tong paraiso na to ngayong araw. Yeah! Whew! Pinagpawisan ako doon ng singot ah. <laughs> Dito na tayo sa taas. Whew! Eto pa lang, oh, pahirapan na. Oops. Yeah. I think four wheels, karamihan ang pumupunta rito eh. Eto matarik to, balbon. Wala nga. Oh, grabe oh. Oops. Dahan-dahan bigla. Oops. Siguro next time na adventure natin, pupuntahan natin yung Sigay. Pupuntahan natin yung pinakamataas na falls dito sa buong Ilocos Sur. Suyo na tayo. Paalam, Suyo. Welcome, Tagudin. Alright, so experience natin sa Bessang Pass ngayong araw ay okay naman, except na napakadami ring landslide sa daan. Pero passable po yung daan, passable. I think isa pang highlights nito, ano, yung nadisgrasyang Montero. Monterong nahulog sa bangin. Ligtas naman po yung tatlong sakay kasama yung driver. Alright, so dito ko natatapusin itong vlog na to, MacArthur <laughs> Highway na to. Kung nagustuhan mo ang video na to, please like, share, and subscribe. MIKETV signing out. I'll see you guys on the next ride. Let's go!